Taong 1990, sa isang tahimik na baryo sa Northern Leyte kung saan ang hangin ay amoy alat mula sa dagat at ang bawat alon ay tila may dalang lihim ng karagatan. Doon ipinanganak si Elina. Siya ang panganay sa apat na magkakapatid, isang responsableng anak na lumaki sa hirap, ngunit puno ng pangarap. Ang kanilang bahay ay isang simpleng kubo na yari sa kawayan at nipa. Nakatayo sa isang mataas na bahagi ng dalampasigan upang hindi abutin ng alon tuwing may malalakas na bagyo. Ang ama niyang si Mang Lando ay isang mangingisda, isang taong sanay sa dagat, kilala sa kanilang baryo bilang masipag at matapang sa paglalayag kahit sa malalayong lugar. Samantala, ang kanyang ina ay si Aling Marta, isang ulirang may bahay na nagtitinda ng kakanin sa palengke tuwing umaga. Dahil sa kasalatan sa buhay, hindi sapat ang kita ni Mang Lando mula sa pangingisda, kung kaya't katuwang niya ang kanyang asawa sa paghahanap buhay. Si Aling Marta ay gumigising ng madaling araw upang magluto ng suman, biko at puto na nilalako niya sa buong baryo. Bagamat salat sa yaman, masaya ang pamilya ni Elina. Sa tuwing walang pasok, madalas siyang sumasama sa kanyang ina sa palengke at tinutulungan itong maglako ng paninda. Ang kanyang mga nakababatang kapatid, si Leonardo, Rafael at ang bunsong si Carmela, ay pawang nagsisipag-aral sa pampublikong paaralan. Dahil siya ang panganay, likas na sa kanya ang pagiging responsable. Siya ang tumutulong sa mga kapatid sa paggawa ng takdang aralin. Siya rin ang nag-aalaga sa bunsong kapatid tuwing wala ang kanilang ina. Ngunit isang araw, isang trahedya ang yumanig sa kanilang baryo. Nagsimula ang lahat ng maglaho ang mag-amang mangingisda sa kanilang lugar. Noong pumalaot ang mga ito ay hindi na muling nakabalik pa. Natagpuan na lamang ang kanilang bangka sa may dalampasigan ng katabing baryo. Walang tao, walang palatandaan kung ano ang nangyayari sa kanila. Kasunod nito, isa pang mangingisda ang hindi nakauwi. Sa loob lamang ng 2 linggo, tatlo pang bangkay ang natagpuan palutang-lutang sa dagat. May punit-punit na mga damit. Ang iba'y halos wala ng laman ang tiyan na parang nilapa ng mabangis na hayop.
Nagsimulang maghinala ang mga tao. "Aswang ang may gawa nito," bulalas ng isang matandang babae sa tindahan. "Hindi kaya mga syukoy?" tanong naman ng isa pang residente. Maraming haka-haka ang lumabas. May mga nagsasabing may halimaw sa ilalim ng dagat na sumasakal sa mga mangingisda at hinihila sila pababa. May iba namang naniniwala na isa itong aswang na nag-aabang sa mga taong lumalabas tuwing hating gabi. Hindi na muling lumayag ang ilang mangingisda dahil sa takot. Ngunit si Mang Lando, ang ama ni Elina, ay isa sa mga natitirang matapang na patuloy pa rin nangingisda. "Kung matatakot tayo, paano na ang ating pamilya?" Wika niya isang gabi habang nag-aayos ng lambat. "Hindi tayo maaaring magutom dahil lang sa takot." Bagamat may pangamba, hinayaan siya ni Aling Marta na umalis. Ang hindi nila alam, iyon na pala ang huling beses na makikita nila si Mang Lando ng buhay. Isang umaga, hindi pa rin bumabalik si Mang Lando. Nagsimula na mag-alala si Aling Marta. Kaya pinapunta niya si Elina sa pangpang upang alamin kung may balita sa kanyang ama. Ngunit isang malagim na eksena ang bumungad sa kanya. May ilang tao na nagkakagulo sa may bakhawan. Ang kanilang mga mukha ay puno ng takot at pangamba. "Si Mang Lando!" Isang lalaki ang lumapit kay Elina, namumutla. "Natagpuan namin siya sa may bakhawan, Elina." Napasinghap si Elina, nanginginig ang katawan habang dahan-dahang lumapit sa sinasabi nilang bangkay. Halos hindi na niya makilala ang kanyang ama. Gula-gulanit ang mga damit, ang kanyang tiyan ay wakwak at tila may malalim na kagat sa kanyang braso at leeg. "Papaano nangyari ito?" Humahagulgol si Aling Marta nang makita ang katawan ng kanyang asawa. Walang makasagot, wala ni isang makapagpaliwanag kung sino o ano ang may kagagawan. Ang isang bagay lamang na malinaw ay ang isang bagay, hindi ito gawa ng tao. Nagluksa ang buong pamilya. Ang dating masayang tahanan ay napuno ng lungkot at pighati. Hindi lamang sila naulila sa isang ama, nawala rin ang kanilang tanging haligi ng tahanan. Dahil sa trahedyang ito, hindi na naipagpatuloy ni Elina ang kanyang pag-aaral. Sa halip, pinili niyang maghanap ng trabaho upang mapanatili ang kinabukasan ng kanyang mga kapatid.
Pagkalipas ng libing ni Mang Lando, tuluyang nagbago ang buhay ng pamilya ni Elina. Ang dating sigla sa kanilang tahanan ay napalitan ng matinding lungkot. Nawala na ang haligi ng kanilang pamilya at kasabay nito, nawala na rin ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Napilitan si Aling Marta na magdoble kayod. Mas marami siyang nilulutong kakanin at nilalako sa iba't ibang lugar. Subalit hindi sapat ang kanyang kita upang mapakain ng maayos ang kanyang mga anak at maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Si Elina bilang panganay ay hindi na nagdadalawang isip na huminto sa pag-aaral upang maghanap ng trabaho. Labis itong tumatak sa kanya noon. Pangarap niyang maging guro, subalit ngayon, ang tanging mahalaga sa kanya ay ang kinabukasan ng kanyang mga kapatid. "Anak, hindi ko gustong magtatrabaho ka na," lumuluhang sabi ni Aling Marta. "Gusto ko sanang matapos mo ang iyong pag-aaral." Ngunit matatag ang loob ni Elina. "Inay, mas mahalaga po ngayon ang mga kapatid ko. Kapag natapos na sila, saka na ako mag-aaral ulit." Sa tulong ng isang kamag-anak, nakahanap ng trabaho si Elina sa Maynila bilang isang kasambahay. 18 taong gulang pa lamang siya noon. Bitbit ang isang lumang bag na may kaunting damit at pangarap na maiahon sa hirap ang kanyang pamilya. Ang Maynila ay isang bagong mundo para sa kanya. Matao, maingay at mabilis ang takbo ng buhay. Sanay siya sa sariwang hangin ng probinsya, ngunit ngayon usok ng mga sasakyan at ang init ng syudad ang bumabalot sa kanya. Ang kanyang naging amo ay isang mayamang pamilya na nakatira sa isang malaking bahay sa Quezon City. Si Elina ang naging tagalinis, tagapagluto at minsan yaya ng dalawang bata. Mabait naman ang kanyang mga amo, ngunit hindi rin madali ang kanyang trabaho. Gumigising siya ng alas 4 ng umaga upang maghanda ng almusal at maglinis ng bahay. Hindi rin siya makakain ng maayos kapag marami siyang ginagawa at madalas inaabot siya ng hating gabi sa paglalaba ng mga damit. Sa kabila ng lahat ng hirap, hindi ito iniinda ni Elina. Ang kanyang tanging iniisip ay ang pagpapadala ng pera sa kanyang ina at mga kapatid. Sa bawat sahod niya, halos wala siyang itinira para sa sarili. Ang lahat ng kanyang kita ay ipinadala niya sa Leyte upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya.
Isang gabi, habang nakaupo siya sa sulok ng maliit na kwarto niya sa bahay ng amo, tahimik siyang lumuluha habang binabasa ang sulat ng kanyang ina. Anak, maraming salamat sa padala mo. Nakabili ako ng bagong gamit para sa eskwela ng iyong mga kapatid. Miss na miss ka na namin. Ingatan mo ang iyong sarili. Huwag mong pabayaan ang iyong kalusugan. Pinahid ni Elina ang kanyang luha. Kakayanin ko ito para sa kanila, bulong niya sa sarili. Hindi naging madali ang kanyang buhay sa Maynila. May mga panahong gusto niyang sumuko kapag pagod na pagod na siya, kapag pinapagalitan siya ng kanyang amo, o kapag nararamdaman niyang wala siyang lakas. Ngunit tuwing naaalala niya ang kanyang mga kapatid, ay bumabalik ang kanyang determinasyon. Isang araw, dumating ang kanyang tiyahin mula sa ibang bansa. "Elena, gusto mo bang mag-abroad?" Tanong nito. "Mas malaki ang kita roon. Mas matutulungan mo ang pamilya mo." Nag-isip ng malalim si Elina. Alam niyang mas mahirap ang buhay sa ibang bansa. Pero kung ito ang paraan upang makapagpatuloy sa pag-aaral ang kanyang mga kapatid, ay handa siyang gawin ito. At dito nagsimula ang isang mas matinding sakripisyo ni Elina, ang pag-alis sa bansa upang harapin ang mas mabibigat na hamon. Matapos ang ilang buwang paghahanda, ay lumipad si Elina patungong Saudi Arabia upang magtrabaho bilang isang domestic helper. Ito ang pinakamalaking hakbang na ginawa niya sa kanyang buhay. Malayo sa pamilya, sa lupang sinilangan at sa mundong kanyang nakasanayan. Pagbaba pa lang niya sa paliparan ng Riyadh, dama na niya ang matinding init ng klima, mainit ang hangin, at ang paligid ay puno ng disyerto. Nais niyang huminga ng malalim upang pakalmahin ang sarili, ngunit hindi niya magawa. Kinakabahan siya, hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya at mahigpit pa naman ang kultura dito. Sumakay siya sa isang van kasama ang ibang Pilipinang domestic helper na kasabay niyang dumating. Tahimik silang nagkatinginan, tila pare-parehong nangangamba kung anong klaseng amo ang kanilang madadatnan. Matapos ang mahigit isang oras na biyahe, huminto ang sasakyan sa harap ng isang malaking bahay, ang magiging bagong tahanan ni Elina sa loob ng ilang taon. Mafi English? Mafi Arabic?
Wika ng isang may edad na babae na ang ibig sabihin sa Tagalog. Marunong ba siyang magsalita ng Ingles o Arabic? Napatingin si Elina sa kanyang amo, isang matangkad at matabang babae na tinawag na Madam Aisha. Mukhang may edad na ito ngunit halatang istrikta. "Ah, little Arabic, ma'am," sagot ni Elina, nangangapa sa pagsasalita ng banyagang wika. "Kalas yala." Agad siyang tinuro sa isang maliit na silid sa likod ng bahay. Maliit at mainit ang kwarto, may isang lumang kama at isang plastic drawer. Dito siya maninirahan. Kinabukasan, nagsimula agad ang kanyang trabaho. Paglilinis ng buong bahay, paglalaba, pamamlantsa at pagluluto. Sa una, nahirapan siya lalo na sa init ng klima at sa pag-unawa sa utos ng kanyang amo. Madalas siyang sigawan kapag nagkakamali, ngunit tiniis niya ang lahat dahil iniisip niyang ito ang tanging paraan para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Sa loob ng unang taon niya sa Saudi, marami siyang pinagdaan ng pagsubok. Sobrang pagod at kawalan ng pahinga. Gumising siya ng alas 4 ng madaling araw at natatapos ang trabaho bandang hating gabi. Halos wala siyang tulog. Madalas na gutom, bawal siyang kumain ng pagkain ng amo kapag hindi siya binibigyan ng pagkain. Tinitiis niya ang gutom at iniinom na lamang ang tubig upang mapawi ang kumakalam na sikmura. Matinding lungkot at pangungulila, hindi siya basta-bastang makakatawag sa pamilya dahil mahigpit ang kanyang amo. Tanging sa linggo lang siya nakakausap ang kanyang ina at mga kapatid. Takot sa diskriminasyon bilang dayuhan, madalas siyang tinitingnan ng mababa ng ibang tao. Nararanasan niyang hindi pansinin sa mga tindahan at minsan iniinsulto pa siya sa hindi pagkatuto agad ng Arabic. Ngunit kahit mahirap, hindi sumuko si Elina. Sa tuwing naiisip niyang bumigay, aalalahanin niya ang kanyang pamilya sa Pilipinas, ang kanyang inang si Aling Marta na matanda na at ang kanyang mga kapatid na nangangailangan ng suporta. Makalipas ang 2 taon, unti-unting natutunan ni Elina ang tamang paraan ng paghawak sa kanyang trabaho. Nakapagsasalita na siya ng Arabic, kaya mas naiintindihan na niya ang kanyang mga amo. Naging mas mabilis siya sa mga gawain, kaya hindi na siya gaanong sinisigawan.
Nakatutok siya sa layunin niya, ang makapag-ipon. Dahil sa kanyang kasipagan, unti-unti siyang nakapagpadala ng malaking halaga sa Pilipinas. Nakabili ang kanyang pamilya ng mga gamit sa bahay at nakapagpatuloy sa pag-aaral ang kanyang mga kapatid. Sa kabila ng lahat ng hirap, naramdaman niya na may silbi ang kanyang mga sakripisyo. Ang tanging makapagpapagaan sa loob ni Elina ay tuwing makatanggap siya ng liham mula sa kanyang ina at mga kapatid. Sa tuwing binabasa niya ang sulat ng kanyang ina, napapawi ang pagod at lungkot na kanyang nadarama. Anak, salamat sa perang pinadala mo. Malapit nang magtapos si Leonardo sa kanyang kursong pulisya at sina Rafael at Carmela ay nasa kolehiyo na rin. Huwag mong alalahanin kami masyado. Ang mahalaga ay inalagaan mo ang iyong sarili. Isang gabi, habang natutulog si Elina, bigla siyang nagising sa pagkatok ng isang lalaki sa kanyang kwarto. Elena, open the door. Napahawak siya sa dibdib. Kilalang boses ito, si Sir Omar, ang asawa ni Madam Aisha. Open the door! Muling utos nito, pero hindi siya gumalaw. Ramdam niya ang matinding takot. Nang hindi siya sumagot, biglang lumakas ang katok. Hindi niya alam ang gagawin. Kapag binuksan niya, baka may mangyayari sa kanyang masama. Kapag hindi, baka magalit ito at palayasin siya. Ngunit kahit nanginginig, pinili niyang hindi magbukas. Maya-maya, biglang may malakas na boses sa labas. Omar, Shuhada! Omar, ano ito? Ang ibig sabihin sa Tagalog. Si Madam Aisha, biglang tumahimik ang paligid. Narinig niya ang paglayo ng mga yapak ni Sir Omar. Alam niyang ligtas na siya, ngunit hindi niya inakala na mangyayari iyon sa kanya. Mula noon, naging mas alerto siya at mas maingat sa kilos niya. Matapos ang halos isang dekada sa Saudi, nakaipon na si Elina ng sapat na pera. Ang kanyang mga kapatid ay nakapagtapos na ng pag-aaral. Si Leonardo ay naging pulis at sina Carmela at Rafael ay nakapasok sa magandang trabaho. Dumating ang araw na kailangang magdesisyon ni Elena. Mananatili pa ba ako sa Saudi o uuwi na para makasama ang pamilya ko? Nagpaalam siya sa kanyang amo at nagdesisyong bumalik sa Pilipinas. Bagamat maraming pagsubok ang kanyang pinagdaanan, hindi niya pinagsisihan ang kanyang sakripisyo.
Matapos ang maraming taon ng pagsasakripisyo sa ibang bansa, sa wakas ay nakauwi na rin si Elina sa kanilang baryo sa Northern Leyte. Masaya at puno ng pag-asa siyang bumalik. Dala ang pangarap na gawing mas maayos ang buhay ng kanyang pamilya. Pagdating niya sa kanilang bahay, ay sinalubong siya ng kanyang inang si Aling Marta at ng kanyang mga kapatid. Naroon ang kasiyahan at yakapan, ngunit may napansin siyang kakaiba sa kanilang mga mata. Tila may bumabagabag sa kanila. "Nay, bakit parang hindi kayo masaya?" tanong ni Elina. Napabuntong hininga ang kanyang ina bago sumagot. "Anak, may nangyari habang wala ka." Kinakabahan si Elina. "Ano po iyon, inay?" Nagkatinginan ang kanyang mga kapatid at sa tono ng kanilang boses, alam niyang may mabigat silang sasabihin. "Ate, wala na ang perang ipinadala mo," diretsong sabi ng kanyang kapatid na si Leonardo. Nanlaki ang mga mata niya. "Ano?" "Ang Tiyo Ramon mo, niloko tayo," mahinang sabi ng kanyang ina. Si Tiyo Ramon ay nakatatandang kapatid ng kanyang yumaong ama. Dahil pinagkakatiwalaan ito ng pamilya, kay Tiyo Ramon ipinadala ni Elina ang malaking bahagi ng kanyang sahod upang ipunin para sa kanilang lupa at bahay. "Anong ibig mong sabihin? Nasaan ang pera?" tanong niya, nanginginig sa galit. "Naubos na, ginamit niya para sa sarili niyang negosyo. Pero nalugi raw," paliwanag ni Leonardo. Nakaupo si Elina, hindi siya makapaniwala. Hindi, hindi ito maaaring ganito. Ang perang iyon, ang bunga ng lahat ng kanyang paghihirap. Ang perang pinaghirapan niyang ipunin sa loob ng mahigit isang dekada habang siya ang nagtitiis sa Saudi. Iniisip niyang may maayos siyang babalikan. Ngunit ngayon, wala pala. Agad na nagtungo si Elina sa bahay ni Tiyo Ramon upang harapin ito. Pagdating niya roon, nadatnan niya itong nakaupo sa balkonahe, tila walang bahid ng pagsisisi. "Tiyo, ano ang ginawa mo sa perang ipinadala ko?" sigaw niya. "Aba, Elena, maghinay-hinay ka," sagot nito, malamig ang boses. "Wala akong masamang intensyon. Ang totoo, gusto ko sanang palaguin ang pera mo. Pero hindi pinalad ang negosyo.
Pero hindi mo man lang ako tinanong. Hindi mo man lang ako sinabihan. Akala ko ba mapagkatiwalaan kita? Napabuntong hininga si Tio Ramon. Anong gustong mong gawin ko? Wala nang pera eh. Hindi ko na kayang ibalik. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Elina. Hindi niya alam kung iiyak siya o magsisigaw sa galit. Akala ko pamilya kita. Paimpit niyang wika. Nanggigilid ang luha. Hindi umimik si Tio Ramon niya at sa katahimikang iyon, napagtanto ni Elina na hindi niya na mababawi ang nawala. Umalis na lamang siyang luhaan, ngunit hindi siya bumagsak. Alam niyang wala nang saysay ang pagsisisi sa nangyayari. Pagdating sa bahay, sinalubong siya ng kanyang ina at mga kapatid. Dito niya napagtanto kung sino talaga ang tunay niyang pamilya. Hindi ang taong nagkanulo sa kanya, kundi ang mga taong handang dumamay sa kanya sa kabila ng lahat. Ate, pasensya ka na, sabi ni Carmela. Oo nga ate, sabat ni Rafael. Hindi na natin mababawi ang nawala, pero hindi pa huli ang lahat para magsimula ulit ate. Napatingin si Elina sa kanila. Totoo ang kanilang sinasabi. Oo, niloko siya. Oo, nawala ang lahat ng inipon niya. Pero hindi pa tapos ang buhay niya. Hawak ang kamay ng kanyang ina. Muling bumalik ang determinasyon sa kanyang puso. Hindi ako susuko, bulong niya sa sarili. Babangon ulit ako. At ngayon, mas matalino na ako. Matapos malaman ang pagkawala ng kanyang pinaghirapang ipon, hindi nag-aksaya ng oras si Elina sa pagdadalamhati. Sa halip na panghinaan ng loob, ay nagdesisyon siyang bumangon at magsimula muli. Ate, hindi ka nag-iisa. Kami ang bahala, sabi ng kanyang kapatid na si Leonardo, na isa ng pulis. Kasama niya ang dalawa pa nilang kapatid na sina Rafael at Carmela. Sa kanilang sama-samang pagsisikap, nagtayo sila ng isang tindahan sa palengke. Ginamit ni Leonardo ang kanyang ipon upang makuha ang pwesto sa palengke, habang sina Rafael at Carmela naman ay tumulong sa pagbili ng mga paninda. Si Elina na may karanasan sa pagtitinda noong bata pa siya, ang nag-manage ng tindahan. Sa una mahirap, hindi sila sanay sa takbo ng negosyo sa palengke. Pero hindi sila sumuko. Ate, kaya natin to, sabi ni Rafael habang inaayos ang mga kahon ng paninda. Si Carmela naman ang nag-asikaso ng mga mamimili habang si Leonardo ay tumutulong kapag hindi naka-duty sa trabaho bilang pulis.
Dahil sa tiyaga at sipag, lumago ang tindahan nila. Mula sa maliit na pwesto, nakapagpalawak sila ng negosyo. Nagdagdag sila ng bigas, dilata, gulay at iba pang pangunahing bilihin. Dumami ang kanilang suki dahil sa kanilang maayos na serbisyo at tapat na pakikitungo. "Ate, ang layo na ng narating natin," masayang sabi ni Carmela isang hapon habang binibilang ang kita ng araw na iyon. Napangiti si Elina, hindi na siya dating OFW na lugmok at walang direksyon. Ngayon may sarili na siyang negosyo at hindi na niya kailangang iwan ang kanyang pamilya para lang mabuhay. Isang araw, habang nakaupo si Elina sa tindahan, tinanaw niya ang asul na langit. Sa loob ng maraming taon, inisip niyang ang tagumpay ay nasa ibang bansa, pero ngayon, alam na niya ang tunay na tagumpay ay nasa piling ng pamilya. Hindi lang siya bumangon, nagtagumpay siya. At sa huli, hindi na niya kailangang lumayo para makamit ang magandang buhay. Wakas.